Right, magandang araw po sa atin lahat mga kababayan. Ito po ang ating uh, maiksing update sa nangyayaring uh, rally ngayon dyan sa Tagum City. Ito po ang peaceful rally ng Hakbang ng Maisug. Ayan, ito na po at uh, nagkakaroon na po ng uh, sayawan. Kung titingnan po natin, napakaraming tao po. Asahan po natin sa mga taga-suporta pa lang nitong bagong suspended na gobernador na umano'y na-oppress, ah, ginipit dahil sa pagbigay ng permeso sa nagaganap ngayon na rally, itong Hakbang ng Maisug prayer rally po. Abay, mahigit umano one hundred thousand ah, na mga katao ang ah, pwedeng sasama sa kanyang grupo, mga kababayan po natin. Nagkakaroon ng uh, sayawan at nakita po natin, no? Ah, itong sinasabi ng mga vlogger ni Tamba, vlogger ni uh, Pangulong Marcos Junior na umano'y lalangawin ang gaganapin na prayer rally sa Tagum. At uh, sinasabi na laos na umano itong si Tatay Digong. Tingnan niyo po mga kababayan po natin kung gaano pa rin karami ang tao na sumusuporta kay Tatay Digong.
Magkaiba man ang lahi at pinagmulan, tayo ay pinag-ugnay ng sining at kalinangan. Sabay-sabay na sumayaw patungo sa kaunlaran at pagkakaisa ng sambayanan. Ayaw gumalaw, umikot sumayaw, umindak pumalakpak, tumalon, lumipad, palayain sayaw na nasa puso, mamahagi sa buong mundo.
So, napakaraming tao.
Ayaw gumalaw, umikot sumayaw, umindak pumalakpak.
Grabe, punong-puno na po yung area. May mga nasa labas pa po. Naku po, napakarami talaga ito mga kababayan po natin. Eh, lahat ito nagkakaisa at tandaan po natin, ang pumunta dito ay mga taga-suporta po ha ng mga Duterte at uh, syempre yung bagong uh, ginipit umano na gobernador, itong si Gobernador Jubahib, na ang sabi ay pilit nilang pipigilin na hindi matuloy itong prayer rally. Ito ang kinakabahan ng uh, mga kampo ni Pangulong Marcos dahil napakarami po at titingnan niyo po yung sadyang pumunta dyan para dumalo at makiisa. Ibig sabihin, nakikisimpatiya po sila ngayon sa kapalpakan na nangyayari sa ating gobyerno. I mean, sa mga nagsasalita, sa kapalpakan na nangyayari sa ating gobyerno. At kung uh, ang ginawa nila para hindi maituloy at maharangan itong nangyaring uh, rally ngayon, ah, eh, sinuspindi nila itong si Gobernador Jubahib. Abay, mukhang nagkamali po sila sa kanilang uh, moves, mga kababayan po natin. Nagkamali sila sa kanilang diskarte. Dahil mas duduble pa ngayon ang tao, dahil iniisip ng tao ang ginawa sa kanilang uh, gobernador ay isang panggigipit at pang-aabuso umano sa due process, dahil hindi nga umano nagkaroon ng tamang due process at sinuspindi lamang ang kanilang gobernador. At ang itong acting gobernador ngayon na ang sabi ay gusto pigilin, harangin at uh, hindi papayagan na pumunta yung iba dyan, lalo na po yung mga opisyalis o mga trabahante ng munisipalidad, ng uh, Kapitolyo, abay mukhang uh, hindi sila sinunod at mukhang pumunta pa rin sa pagganap na ito, mga kababayan po natin. Pakinggan natin yung ilang kanta.
Ayun, oh. Thank you so much. Alright, daghang salamat sa inyong tanan.
So sino kaya yung uh, ating mga malalaking uh, personalidad na dapat abangan mamaya, mga kababayan po natin? Sino-sino pa kaya ang uh, magsasalita, ha? At magbigay ng kanilang sariling komento or opinion, ah, or magpahayag ng uh, kung ano mang napapansin nila na ngayon ay ginagawang panggigipit, kapalpakan ngayon nitong administrasyong Marcos. Lalo na po ngayon, maraming isyu na pinupukol kay dating Pangulong Digong at isa na nga po dito ay ang isyu sa West Philippine Sea na umano'y nagkaroon pa ng gentleman or secret agreement na pilit uh, uh, pinupukol ni Pangulong Marcos at uh, sinisisi nga itong si uh, Pangulong Digong. Ngunit ayon nga kay Pangulong Digong, eh siya na ngayon ang presidente, eh maggawa siya ng kanyang sariling foreign policy kung ayaw niya yung aking nakaraang polisiya. Ngayon, ito pa nga, at uh, dinideny ito ni Pangulong Digong na hindi umano nagkaroon talaga ng uh, anumang uh, uh, gentleman agreement diyan sa West Philippines. Sino ito nagsalita? Panoorin natin, mga kabayan.
Masibang pakpak, Miss Giselle Sanchez!
Maayong gabi, mga maisog! My name is Giselle Sanchez, fifty percent Bisaya, fifty percent Ilongga, one hundred percent Maisog!
Wow!
And Arnel, on behalf of Team Maisog, lubos kaming nagpapasalamat sa Provincial Government of Davao del Norte, headed by our Governor, Mubarog Ta!
Yes, ma'am. Oh, yeah.
Governor Kuya Gov Edwin Jubahib! Palakpakan naman natin.
Kinsay nahigugma ni Kuya Gob, palakpak!
Kinsay para kay Kuya Gov! Palakpak!
Yes, Ma'am Giselle, kabalo man jud ka unsay nahimo nga sitwasyon diri sa probinsya.
Yes, and I am actually very emotional of what is happening today sa inyong probinsya ug sa atong bansa.
Ayan, but despite, Ma'am Giselle, dili jud mapugngan ang atoang programa karong gabi una.
Yes. Correct. Kaya po, this is a peace rally. First and foremost, ha, gusto po namin i-announce, this is a peace rally. Kaya humihingi po kami ngayon, this time, humihingi kayo, kami ngayon ng dasal sa inyo. Hindi lang po para sa ating bansa, kundi para sa ating ginhigugmang si Kuya Gov Edwin Jubahib.
So yan muna yung ating uh, update mga kababayan. Mamaya babalik po tayo para sa karagdagang update, lalo na po pag nagsalita na itong si dating Pangulong Digong. Maraming salamat.